Napaka-unpredictable talaga nito ni Uncle Mets ng algorithm. Alam niyo ba guys, ito yung in-upload kong video kahapon lang ito, July 1. Tapos nagulat ako ngayon pagising ko, chinek ko siya. Isang araw lang, umabot na yung views niya ng 2.5M views at ayan, kumita na po siya. Yan, $34.16 in one day lang. <laughs> O diba, napaka-unpredictable nung mga nakaraang linggo lang. Ang baba-baba ng views ko, ang hina-hina talaga. As in, nagle-less visibility ako tapos biglang angat. So, hindi talaga natin ito ma-predict si algorithm kung kailan niya tayo or kailan niya i-distribute ng maayos, ng maigi itong ating mga upload na video. Kaya tuloy-tuloy lang po talaga sa pag-upload ng Reels video guys, kung saan po mas madali po sa inyo mag-upload sa Reels o long form video. So, dun nyo po i-focus kasi kahit saan po sa dalawang yan ay kikita po kayo. Kasi magkahalos parehas na lang po talaga sila ng earnings ngayon kasi parehas na po silang per play. So, para sa akin po ay okay po sa akin yung Reels kaya nagfo-focus po ako sa Reels at okay po yung kitaan ng Reels ngayon. So, ikaw po, tuloy-tuloy ka lang sa pag-upload kasi hindi mo alam baka yung video mo din ngayon na in-upload bukas ay mag-viral din at kumita din ng mas malaki pa. 2.5M and counting po yan siya ha, kasi tuloy-tuloy po ang pag-angat ng views at ng earnings. So, di ba ang saya yung nasa bahay ka lang, nagtatrabaho ka or saan ka man may ginagawa kang iba pero kumikita ka kasi yung video mo nagra-run. Okay, nagra-run yung earnings, nagra-run yung views. O diba? Kaya itry mo na at mag-upload ka, wag kang tatamad-tamad. Okay, follow for more.